So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, ngayong gabing ito mga kamanok, i-share lang po ko sa inyo na konting experience, karanasan na gusto kong malaman nyo rin po. Maliit na tips lang po ito. Maliit lang po, simple at siguro hindi papansinin ng iba, pero malaki po ang maitutulong nito pagdating sa inyong mga alagang mga manok. Sana po mga kamanok, mangyari na tapusin nyo po yung video ito hanggang sa huli para sa ganon, makuha nyo ang buong detalye ng aking tips na to tungkol sa ating pag-aalaga. Okay? So, ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa pagkain ng ating mga alagang mga manok. It's either kung ano pa mang brand ang inyong ginagamit na pagkain, kung ano pa mang klase ng patuka ang inyong ibinibigay, wala pong problema dyan. So, yan po ang pag-uusapan natin ngayon at sigurado po ako makakatulong po ito sa inyong pagmamanok. Pero mga kamanok, bago po natin na simulan yung ating topic ngayong gabing ito, isa lang palagi ang hinihiling ko. If ever na gusto po ninyo, okay, sa mga nakapanood na ng aking mga video, kung sa tingin nyo po nakakatulong po yung mga advice, yung mga topics, yung mga tips na isinishare ko sa inyo, okay, na tungkol sa pagmamanok, huwag nyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang advice and chicken talks na ating mapag-usapan dito sa video ito. So kung napindot mo na mga kamanok yung mga buttons na yan, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa inyo at simulan na po natin ang ating topic ngayong gabing ito. So mga kamanok, ito po ang gusto ko lang i-share sa inyo. Ang inyo po kasing patuka kapag kayo po ay bumibili, okay? Kasi po pag bumibili kayo, kung ano po yung nabili ninyo, yun na po yung ibinibigay ninyo. So bakit hindi nyo po subukan na yung binibili po ninyong mga patuka, kung kayo man is bumibili dyan ng kilo-kilo, okay, 10 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 10 kilo, bakit po hindi nyo lang po ang bilhin nyo is yung mga naka-repack or something na isang sako na po? Okay? So bakit po advice ko sa inyo na ang inyo pong kuhanin or bilihin na mga patuka is yung mga nakapack. Yung nakapack, ano, yung per kilo na nakapack, o kaya naman is yung isang sako na. Kung medyo marami din naman ang inyong alaga, so bakit hindi na lang isang sako? Magtatanong yung iba dyan, kamanok, eh ano bang problema kung bumibili kami nung 2 kilo lang? Okay, after 1 week, bibili ulit kami ng 2 kilo. May problema po ba doon? Actually, wala namang problema. So, ang akin lang dito, para po maiwasan natin na mabigyan nyo ng mga lumang pagkain yung inyong mga alaga, make sure na fresh, okay, yung pagkain na inyong binibili sa mga agrivet supply. Kasi po minsan, yung mga agrivet supply, especially yung mga maliliit na agrivet supply, wag naman po sanang madidismaya.
Yung pong kanilang mga sako-sako ng feeds dyan, once na nabuksan po, especially kung hindi po ganun kalakas ang kanilang tindahan, nagtatagal po masyado, okay? Na-expose po masyado yung pagkain or yung patuka sa init or sa alikabok or sa mga insekto or parasite o kahit yung sabihin natin mga bokbok, di ba? Binubukbok po yung mga pagkain once na matagal na po itong nabuksan. Okay? So, kapag po ganon, naluluma yung patuka, for example, 3 buwan na po yung patuka, hindi pa po nauubos, tapos pag bumili kayo, dun kayo ikukuha, tapos bigla nyo ibibigay sa inyong mga alaga. Di ba kung iisipin nyo, luma po, okay, yung freshness nung patuka, nung pagkain, nung crumbles, o nung mga chick boosters, nawawala na po. Especially yung aroma, yung amoy, yung bango, nawawala, naluluma. Paano na lang pagsandok na ganon ng boy o kung ano pa man, o kung sino pa man, meron ng bukbok. Okay? Sira na po yung pagkain. Tapos ibibigay niyo pa rin po sa inyong mga alaga kung hindi niyo napansin. Ano mangyayari sa inyong mga alaga? Eh, di ba, hindi magtutunaw, magkakasakit, mamamayat. Kaya ina-advise ko sa inyo mga kamanok, kung kayo is bibili lamang din po ng pagkain, ng patuka, at hindi niyo po sigurado na ito po ay fresh o bagong bukas, yun na pong mga nakapack ang inyong bilihin. Or else, pumili kayo ng sako na marami pang laman or yung babagong bukas. Para sa ganon, yung freshness ng pagkain ng patuka ay hindi mawala. Ito naman i-advise ko lang po sa inyo. Pwede nyo pong gayanin or pwede nyo rin naman pong hindi gayanin. So bilang isang concern, may malasakit na vlogger at nagmamanok, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Especially kung kayo po is nagagayak, malaking tulong po ito pagdating sa inyo. Tingnan nyo po mga kamanok, okay? Ito na lang. Pag bumibili po ako ng patuka, sako-sako na po ang aking binibili. So nilalagay ko po yan dito sa tumbler para po talagang maalagaan ko po yung freshness ng pagkain, ng patuka ng ating mga alaga. Ganyan po ako kung mag-alaga ng ating pagkain, ng patuka na ating ibinibigay sa ating mga alaga. Hindi lang po bili ng bili, hindi lang po basta bigay ng bigay. Kailangan meron po kayong malasakit pagdating sa inyong mga alaga. Okay? So, especially kung kayo po is nagagayak. Okay? Kaunting tips lang din po ito. Ano? Kung kayo po is nagagayak, make sure yung pagkain na kanilang kakainin sa loob ng 21 days, kailangan inyo po yung Igayak na kaagad. Ibig sabihin, kung kayo man is bibili ng pagkain, mabili nyo na kaagad. Hindi yung padalwa-dalawang kilo. For example, yung limang alaga nyong manok, magkukonsume siya ng halimbawa 10 kilo sa loob ng isang buwan. Example lang po ito, ano, huwag po kayong bumili ng padalwa-dalawang kilo, pag naubos, bili ulit. Yung pong bacteria content sa loob ng patuka na yon is nagbabago-bago. Okay? At paminsan-minsan makikita nyo o mararanasan nyo mga kamanok na yung manok bigla na lang hindi magtutunaw. Bakit po? Eh dahil nga po nagpalit kayo ng pagkain. Although parehas na brand, parehas na pangalan ng pagkain ang inyong ibinigay sa kanila, yung freshness po o yung bacterial content sa loob ng pagkain, sa loob ng patuka, nagbabago-bago. Tumataas baba, taas baba. Kaya advice ko sa inyo, kung kayo man is mayroong imbitasyon na pupuntahan, make sure na yung ibinibigay niyong pagkain sa inyong mga alaga para maging healthy sila, kailangan po sa buong cycle ng 20 days or 21 days, mabili nyo na po kaagad yung kailangan na pagkain ng inyong mga minamahal na alaga. Para sa ganon, maganda po ang digestion, maganda po ang kanilang panunaw, maganda po ang magiging feedback ng inyong pagkain na ibibigay sa inyong mga alagang mga manok. Okay? Alam ko napakasimple lang yan mga kamanok. Simpleng tips lang po yan pagdating sa pagkain ng inyong mga alaga, pero napakalaki po ng po pwede niyang maging epekto pagdating sa healthiness ng inyong mga manok. So, yun lang naman mga kamanok ang gusto kong i-share sa inyo, at alam ko napakarami pa ng ganyang maliliit na tips na po pwedeng makatulong ng malaki sa inyong pag-aalaga. So mga kamanok, bago ko po tapusin ang simpleng video ito, sa mga nagtatanong dyan kung ano daw po ang magandang suplemento at vitamina na maaari niyong ibigay sa inyong mga alagang mga manok, why don't you try our very own Herb Ox? Napakaganda nito mga kamanok. So bakit ko po nasabi? Ito po kasi is natural and organic na makakatulong sa inyong mga alaga para po mai-sustain at makumpleto po yung mga minerals and nutrients na kailangan ng inyong mga alaga. Especially kung ang inyong mga alaga is lumalaki lamang sa inyong mga cages. Napakaganda po nito. Ito po is all in natural and organic na talagang galing po sa environment natin. Okay? Yung mga herbs, yung mga enzymes, yung mga nutrients, yung mga vitamins na kailangan ng inyong mga alaga na hindi po nila makuha sa pagkain or something na hindi nila makuha sa environment, especially nga kung hindi nyo po inilalagay sa tipi ang inyong mga manok. Dito po, meron po itong sangkap na ganon pagdating sa inyong mga alaga. So, ito po ay maaari nyo ring ibigay sa inyong mga 3 months old pataas. Okay, ganyan po kaganda itong ating Herbox. Yung iba, hindi pa po pwedeng ibigay ng 3 months kasi nga po, masyado pang bata. Pero ito po, dahil po ito ay natural and organic, napakaganda po nito. Pwede pong ibigay sa 3 months old, okay, sa ganyang edad. At makikita nyo na po ang magandang development pagdating sa bone development dahil mayaman po ito sa calcium at sa magandang sirkulasyon ng dugo ng inyong mga alaga. Dahil po mayaman ito sa natural vitamin B12 na tumutulong upang yun nga, mapaganda ang blood flow ng inyong mga manok. So, yun lang naman sa ngayon mga kamanok. Ano? So, sa mga interesado nito, mag-comment lang po kayo or i-PM nyo lang po ako. Okay? So, paano mga kamanok? Mahal ko po kayo. Salamat po sa mga nagtitiwala, sa mga nagsusubscribe, and also sa mga nagko-comment. So, mag-comment lang kayo sa mga gusto magpa-shoutout next video. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.